Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ipinagpapasalamat ng maraming M S M E mula sa Cebu ang patuloy na pag-alalay ng O V P sa mga maliliit na negosyante sa pamamagitan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Kilalanin natin ang dalawa pa sa mga naging benepisyaryo ng programa sa ulat ni Brian Latasa.
Dakong pasalamat ni Ma'am, Ma'am Sara nga naapil ko sa atong Magnegosyo Ta ‘Day nga napunan akong puhunan sa tindahan. Nya maytag matab daghan pa siyang matabangan sa, sa sunod.
Ito ang mensahe ni Jake Redelosa mula sa Barangay Sirao para kay Vice President Inday Sara Duterte. Si Jake ay kabilang sa libo-libong Pilipino na natulungan ng Magnegosyo Ta ‘Day program na isa sa mga flagship program ni Inday Sara Duterte. Dahil tumigil na sa pag-aaral, pinasok ni Jake ang pagnenegosyo at nagtayo siya ng sariling sari-sari store upang may pagkakitaan.
Mga year two thousand nineteen or eighteen ba to? Ah, katong padong uh, pandemic kay wa na sad ko mo kadayog eskwela. Nagtukod ko na gitabangan lang sa akong mama pag kuan financial. Akong gihinay-hinayan para mo kuan lang dire karon. Mintras wa pa ta katrabaho, natay ma-income gamay, puno-punoan kog kaluoy Ginoo mo mulambo maginansya gamay o ibal, ibali-bali lang nimo ang puhunan para motubo jud.
Ipinagpapasalamat ni Jake na kabilang siya sa maraming Cebuano na naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ‘Day program.
Nagpasalamat sa ko nga nap- napilian ko para mapuno-punoan gyud akong kuan puhunan para sa tindahan gamay.
Nalipay ka sir pagkabalo nimo.
Mm, nalipay. Mga grocery para sa tinda, daily needs na to, kape, nang kuan bugas, mga sabon og mga bisag unsa pang mga para madali ra nato kuan diri sa tindahan.
Simula nang matanggap ang karagdagang puhunan ay mas lumago na ang kanyang sari-sari store. May paninda na rin siyang soft drinks at bigas.
Kuan kalahian sa una gamay ra gid kog na tinda di, di pareha sa karon nga nakatinda na og mga bugas nang kuan. Nga ni ubay-ubay sa sud akong tindahan.
Mm, naa kay soft drinks.
Naa.
Sa una?
Wala. <laughs>
Naalalayan din ng Magnegosyo Ta ‘Day program ang thirty-six years old at taga-barangay Tisa sa Cebu City na si Krisha Marie. Pagtitinda naman ng panghimagas tulad ng macaroni salad ang kanyang napiling pagkakitaan. Patok din ngayon ang kanyang paninda na frozen products tulad ng hotdog, longganisa at marami pang iba.
Daghang salamat kaayo sa tanan staff sa Office of the Vice President dinhi sa Cebu Satellite Office. Labi na gyud ni Madam V P Inday Sara Duterte. Ay, dako kay siya tabang gyud aning programa.
Sa datos mula sa Office of the Vice President, pumalo na sa mahigit four hundred individuals ang naging bahagi ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte sa buong bansa noong taong twenty twenty-four. Mula po dito sa Cebu City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.